Ano TV.
Jubal Noleno, shout out Waray TV. Frank Kaluma.
Thank you, thank you.
Ang lamig dito sa Burias. Love TV Vlog, mega love shout out.
Ang sarap mag-yummy.
Habol na, habol na. Joel De Guzman, Ate Claire, mega love shout out.
Grabe po.
299. Ay, ilan bang viewers mo?
Kalahati lang sa'yo.
Parang talo tayo na. Parang talo tayo.
Talo ka.
Sayawan mo, sayawan mo.
100, $100.
Sayawan mo.
Wow!
Meron daw ako cellphone mo, share ka. Frank Kaluma.
Ano TV.
Jubal Noleno, shout out Waray TV, Hartaw Rigondox.
Alright.
468 viewers, lumipat muna din yan, 200.
Ilipat mo na 200, yung mga nagpapalipad dyan, lumipat mo na dito.
Alright! Eugene, oy, shout out. Teka, Jasper. Oy, Tol Jasper, shout out.
Medyo maingay kami ngayon.
Nolski, shout out. Garrett Coleta, shout out.
Oh, Oh, wow, ang laki-laki.
Alas Oyong.
Ang laki-laki. Ang laki-laki ng tiyan mo.
Nadali na naman, oh.
Oh. Ay,
ha? Awa. Kukunin ka ng sniper, ay. Hindi na, oy, na. Napunta rin dito si Coco. Ayun!
Sniper.
YT Vlog!
Ayun.
YT Vlog Team Karen, thank you so much! Talata mo ha, ikaw lang ang may asul ha. <laughs> May asul din din eh.
Hala, patay ka ngayon, Dox.
Bakit?
Meron akong nakita.
Na ano?
Ay, busy kayong dalawa yan. Si Kautoy nag-public na.
Kari ko na, ready to watch naman.
Idol Katakbo, pa-shoutout po. Single mothers.
Wala pa.
Ayan, I'm ready to watch na. Mamaya may upload po tayo.
Oy, Commander!
Oy, bye ka sa Idol Philippines. Thank you so much sa Boss Edo G. Siyempre kay Parang Joel Secondes. At kay Boss Verdu.
Sa live ni Rigondox. Oh, pag may umiilaw Dyan, sasayaw tayo sa vlog di, ay sa live ni
Yan, mamaya, Fiona! Fiona, nasaan na yung mga pula natin dyan, Fiona?
<laughs> Oy, Fiona, palipatin mo na
Malapit na si Fiona. Oy, Daddy Neil, shout out, 477 viewers, shout out po.
Oy, oy.
Oy, Carissa, pa shout out naman po, Rigondox. Yan, Carissa, shout out.
714, baka naman.
<laughs> Ayo, Pameda, idol pa shout out.
Ha?
Ha?
714 viewers.
700. Yung 500 di ba nung una din? <laughs> Oragon, talo tayo sa viewers ni Kabugoy.
Patalo tayo sa palipad ni Rigondox.
<laughs>
Yun lang.
<laughs> Oh, anong oras mag-live si Fiona? Waiting. Mamaya po, pagtapos namin.
Lover boy, shout out!
Yan, habol po tayo.
Habol tayo.
Sa, oh, hindi, ginagaya mo naman ako eh. <laughs> Rokas, Rokas, pa-shout out.
Ay! Ayan si Whitey Vlogs. Oh, ang galing. Galing. Sumayaw. Galing.
Pambira mo.
Aba, nadali tayo ni Whitey Vlog. Huwag kayo magpatalo.
<laughs>
Na nanonood sa kanya 700 plus, sa atin ay 466.
Pag 800
Pero ramdam na ramdam ko nandito lahat sila. Okay, tawa, ibubuhos na yan ang mga yan. Teka, ayusin natin.
Yung mas mataas, oh, 732. Uy, mag 800 naman.
Na.
Lakay Rick TV, shout out. <laughs> Oy, makinistang Prople.
Hindi masyado man idol kasi ano yun, sira
Magandang gabi.
Igitna mo kasi. Ayan o. Hindi na sa gitna. Igitna mo yung ito.
Pastilan, malapit na tayo mag 800 oh.
Aba, matutumba na.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan.
Matumba. Ano nga yun?
786 viewers.
Sira yung
Ah.
Woo! Ang lamig! Ang sarap!
Alamig. Oh, pinagpawisan na tayo ngayon. Orange Ramilo, shout out.
Sa akin, puro tawa man. Sa iyo dyan.
<laughs> Yeah. Yun. Ah, di puro tawa eh. Oh. Puro tumba ata ang aming patungan. Ay! Ay!
Oy! Oy!
Musika, thank you! Sana, Sana musika may kulay talaga.
Oy, thank you, thank you sa mga lahat. 828 viewers. Eugene! Oy, tinatawanan ako ni Eugene.
Oy!
Bitaw mo doon, bitaw mo.
Denmar Abela.
Oh, shout out parang Kabungot!
Oy, Kabungot.
487 viewers, shout out!
Kabungot, dito ka muna.
<laughs> Bawasan TV, shout out! Corey Coleta, shout out! Mart Anthony Taktay. 1 minute. Aba, 1 minute na lang daw.
1 minute na lang sa'yo. Sige, iyok mo na. <laughs> Palipad
Ay, di, parehas na ah.
Ha? Ano?
Ah, correct Atlet eh. Floreto Domingo, shout out. Ah, Royal Lifestyle Official, shout eh.
Hello sa inyong lahat dyan. <laughs>
Kim Edward Cortez, shout out.
Yung biglang nawala yung hangin.
Ah, tawa si Ma'am Claire Vargas, oh.
<laughs> Nawala yung lamig. Grabe, yan lang dito sa ano, sa Burias.
Ah, Perdi, Fernandez. Ay! Boss Where do?
Oy!
Ice cream yummy. Ice cream good. Dilaw na naman. Ay, thank you, Boss Werdo. I love you, I love you talaga, Boss Werdo. Yun, napusuan na. Ayaw mo pupusuan ng iyo. <laughs> Oh, ayan.
Mamaya, pag may lumipas.
Bird Official, yeah! Bricks TV Vlog. Cardo Melgejo, shout out Edo Rigondox. Extra yummy.
Ay, ayun, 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 ayun.
Good.
Laura Trinidad, hello.
Single mother, shout out Joel De Guzman. The Great Pretender Rigondox, nauna ka na sa challenge. Saba.
Uy, 870 viewers na tayo eh.
Oy! The Great Pretender, shout out! Kilala ko yan, si The Great Pretender. Yeah.
Yari kayo.
Patay tayo ito. Oy, The Great Pretender.
The Great Pretender.
Dito ka muna.
Yari kayo. Nag-antay na sa iyo to. Arriba. Ano?
Na,
Si Fiona. Si Fiona.
Patay tayo dyan.
Patay yan, nakahanda na si Arriba.
Jessica Estapia, shout out. Mamaya, Arriba, Arriba.
535 viewers, shout out! Boss Nelson, I love you. Nasaan ka na, Boss Nelson? <laughs> <laughs> Boss Nelson! The Great Pretender.
Oy! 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 Oh,
Nopelio, kaliwang bulitas ni Kabungon.
Tata Kids! Oh, ang galing. Galing talaga.
Aba, nadali oh. Yun. Nadali tayo ni Kabugoy.
Patay tayo, patay, patay, mamaya si Fiona, lalabas na si Fiona sa kanyang lungga.
Ah, Nick Nika TV. Ah, Nick Nick, nakita kita kay Barbara, nagpadilaw ka. <laughs> Nick Nick, magpadilaw ka rin, Nick Nick.
Ang galing, ang galing. Kabugoy, ba't din yung kasama si Louie? Si Louie po.
Ah, Sir the Great Pretender.
Oy! Ayun na! Si Werdoro, nalipat dito!
Ah, hindi.
<laughs> Werdoro!
Ayan o, ayan o, tama, tama. Oh, are, tingnan mo, ang chat ni Mario Huerto, tig 250 kayo.
Ah! Ay, ay, ay! Oh.
<laughs> Thank you, Chair TV, shout out.
Werdoro! Ice cream yummy! Ice cream good!
Oh, yeah. Clemente Mangya. Oh, pagkadami ah.
Oy, maraming salamat, Werdoro!
Ah, Romeo Prado, pa shout out naman katakbo.
Asa na yun? Paano ba yung pusuan si Werdoro?
Love Heart, shout out.
Gano'n, no?
Pindutin mo.
Pak! Oh.
Ayan, yan, ginagaya tayo.
Nawala man. Oy! Ano yun?
Uy, uy, nadalwahan ko.
Ano yun?
Oy! Ningning TV! Acting yummy!
Ay, bye-bye.
Acting good! Acting...
Ay, are.
Oy, 20 minutes na
Oh.
Are.
daw. Oy!
Oh, yan! The Great Pretender! Whoa! Oh, I love you, The Great
Yawa!
Lamang.
Pretender!
Kabugoy, lamang yata.
Ay, ala, lamang na si Rigondox talaga.
Ah! Ah, lamang na.
Hindi na mahabol.
Thank you, Nick Nick!
Lamang kabugoy.
Woo! Lawrence Alvarez, shout out!
Oy, Nick! Lumipat ka naman dito, Nick!
The Great... Oh!
Oy!
Merlidio Queres! Aya! Ang galing!
Oo, matutumba na.
Ay!
Oy, oy, oy!
Oh, oy, natumba, natumba.
Oy, si Commander!
Tumba.
Magpalipad kaso huwag ka na umuwi ito. Diyan ka na lang. Ay!
Ah.
Oy, thank you, Commander. Oh.
Abo.
Oh. Yan ang ano.
Ba, Maring Ella, kahit 250 sa akin.
Oy, thank you, Commander.
Thank you so much.
Grabe. Nagpapawala lang kami ng ano dito.
Oh yan, Sir Gilbert.
Natanggal na, natanggal.
Nagpapawala lang kami ng
Thank you so much.
Ikutin mo ang ano.
lamig.
Natutumba yung ano natin.
Kasi ang lakas ng hangin.
Yung stand.
Ba, 900 ang viewers ka, Bugoy.
Yung stand natin.
Ha?
900 ang viewers mo.
Oo nga.
Ba, yeah, 600 natin, napalo na.
949 viewers.
Oh, the Great Pretender.
Oy!
Whoa, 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 whoa.
Tatlo
The Great Pretender. All right.
Talo, talo, talo!
Talo. Talo tayo, oy.
Talo kasi Kabugoy!
Thank you so much.
Ilang minuto na lang? Ilang minuto na lang?
Oh, 22 ma.
Oy, Nene Tagapan, maraming maraming salamat.
Matagal pa.
985 viewers, oh.
Oh, matagal pa. The Great Pretender.
Pretender, meron na lang kaming 8 minutes. Pwede ba lumipat dito?
Ah!
1,000 na nanonood.
Yan o, tawa si Boss Edu G.
1,019 viewers.
Ah, shout out!
Sa inyo lahat.
620 viewers! I love you! Monkey D. Luffy, shout out! Boss Edu G! Boss Nato, kamusta ka na, Boss Nato?
1,036 viewers.
Ice Big Vlog, shout out!
Napakasulit. Kaso talo tayo ni Rigondo.
620 viewers!
Oy, thank you, thank you. Maraming salamat sa inyo lahat.
Rexy, yan o. Kahaw, shout out! Correct, Rexy TV Vlog!
1K na, oh.
Kapsak!
Oy, thank you, thank you.
Love nami. Yan, sabi ni Boss Edu G.
Salamat.
Jet Bendero TV, shout out, Rexy Vlog, si Sulit Team Kapanalig, Great Pretender, Baglito.
22 minutes.
Pag masyado. Ah, Ninong Edu G, shout
<laughs>
Rexy Kulala, shout out. Joel Sorelia, malamig dito kanina. Para Aba.
Oy, ala, ala, nandito na si Esme Official.
Nasaan?
Ayan oh, Esme Official, hello, malamig dito.
Ah! It's me, nasa akin ka kanina. Na, 1,000 naman nanonood.
Oy, BMB, BMM. Oy, oy, shout out Si Bongbong Marcos.
Bongbong Marcos!
Maraming maraming salamat, Bongbong Marcos.
Kuya Kat, Kuya Kao, shout out Jet Mendero TV.
Nandito na pala si President Bongbong Marcos.
Bigaya, shout out Rexy TV Vlog.
Oy, Steve Ice Official, Mare.
Ah.
Shout out, habulin natin si Rigondox.
Ah, hindi tayo magpapatalo.
6 minutes na lang. Kunti na lang.
Bunsoron. Ayan, The Great Ay, kilala ko si Great Pretender. <laughs> Buzzer beater niya.
Ano ba Ayan, si Ice,
Sa atin kayo mga tawa. Oh, wow. Yan, parang Joel, thank you so much. Boss Edu G.
Grabe.
Ilang minutes na lang po tayo.
Ako agad nun.
The Great Pretender.
Oy. Ay, ay, it's me official next time.
<laughs> Oh. Kahaw, shout out! Ang saya Brian Gregorio, shouty. 614 viewers, Robin TV Official, shout out Ricky Colombo, shout out.
Oy, grabe.
RK number 1 official, Charlie TV, shout out.
1,085 viewers ngayong gabi.
Oh, the Great Pretender. Oh, wow.
Hoy.
Thank you so much.
Nag-message si The Great Pretender. Oh. Yung pinalipad daw, hati daw tayo.
Asa?
30%. Oy! Ayan na! Nick Nick!
Ah!
Oh, si Nick Nick. Oh.
Sabi ni Nick Nick, nagchat sa akin, tig 250 kayo. <laughs> Boss Eddie G, Boss Nel, shout out. Yun!
Grabe, pinagpawisan
Nandyan si Ice Step Ice Official!
Big bro!
Boss Eddie G, Boss Nato, shout out!
Yeah.
Hahabol tayo!
Uy, Lumampas naman oh.
Habol. Habol. Ate, hahabol kami. Oh, ilang minuto na lang. Nandiyan si Step.
Step.
Team Mayor, I love you!
I love you, Team Mayor!
RK, shout out! Eduardo Alves.
Yan, sa lahat po na nandito sa 659 viewers, maraming maraming salamat po sa suporta nyo.
Bahala na kayo dyan, natutulog na ka. Oy, Mami Sel, shout out!
Kay Rigondox, Takbo Official.
Magandang gabi.
Maganda itong labanan ng challenge na ito.
Oy, pasensya na ako kayo kasi mga kapitbahay.
Ay nagaganyanan po kami ni Kabugoy sa 6 at 7.
Ngayon lang po kami nag Oh.
Maganda labanan po ito. Sige na, aba.
Oh, maganda nga. Oh.
1,000 mamahigit nanonood sa kanya.
<laughs>
Dollar.
659 sa atin. Laban tayo. Claire Vargas, shout out.
Ikaw, palipad, lamang siya ng kalahati.
Malaki ng palipad.
Ang laki ng palitan nila.
Ala, 5,000 plus.
Abaya lang nga. The Great Pretender. <laughs> May Great Pretender ka ba? Wow, wow, wow.
Oy, kalakataw!
Boss Edu G.
Hala, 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 hala.
Wow, wow. Boss Edu G.
May lumipad na naman, oh. Hala,
Team
Hindi na mahabol si
grabe, oh.
Mayor.
Rigondox.
Dilaw na naman, oh.
Boss Edu G, I love you.
Oh, di ba?
I love you.
Oy!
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 Hala!
Oy! Oy!
Idol!
Oy!
Idol!
Oy! Oy!
Grabe!
Oy!
Hala!
Oy! Commander, shout out!
Hala ka! Ay, grabe!
Iyon na, sing-sing mo.
Hala, grabe naman yan!
Aba, ang dami.
Oy, mamumula na mumula.
Hala!
Ah, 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 ah.
Grabe!
Oh.
Ay, grabe!
Lahat na.
Oh.
May malaki ang kalaban po natin.
Ay, ano?
Lahat po ng sahod ni Kabugoy ng 22, sinilalagay na ulit sa kanyang account. <laughs>
Pambirang buhay!
Thank you, Commander.
Ay, grabe!
Thank you.
Aba, may kalaban tayo, Boss Edu G.
Oy, paring Giselle Mendoza, maraming salamat.
Ang laki!
Shout out sa iyo.
Laura Trinidad, shout out! The Great Pretender!
Woo!
I love you sa 670 viewers. Lahat po ng sahod ni paring Kabugoy. Yo, ayo, yung. Nandito. Boss Nelian! Boss Nelian, thank you!
Oy, malapit na. 4 minutes na lang.
Ah, maganda labanan ito. 4 minutes na lang.
Natataranta siya sa Rigondox.
Nag-comment si It's Me, oh.
Ah.
Bigay na lang niya yung cash pa.
Oy, it's me.
Oh, it's me, thank you!
Papalangayin na lang namin to.
Aray ko, maliit po ba ang tiyan ko?
Oh, pag tama-tama, pagdating mo ng Pasacao, <laughs> liit na yan.
Buntis. Ay, are, magandang thumbnail, oh.
Oy, maraming maraming salamat sa lahat ng nagpakulay.
Salamat sa lahat na nagpakulay.
Pinagpawisan kami agad.
Napakasaya namin.
Oh, pero
Yung mga sniper po namin, ang mga player, sira-sira na po. Dahil kami nang dumating dito, basang-basa po kami. Siyempre, sa lahat naman dito yan.
Ang gulong oblong.
Kay Boss.
oh, sumakit yung ay. Oh.
Oh, laban na, laban na,
Kay Boss Ninong.
Kay Boss Ninong, thank you so much.
laban na, laban na.
At siyempre sa pamilya ni Jan dito, kina Kusina Girl.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang.
Nandito po kami ngayon kina Kusina Girl.
Uy, wait lang, meron pang 3 minutes.
Yan, sa mga tropa.
<laughs>
Meron man 3 minutes!
Sa kanya wala na.
The Great Pretender!
Ah, oh, ano.
Ala. Ayan, ayan, oh. Oh. May 2 minutes pa.
Oh. May <laughs> 2 minutes pa? Makakahabol pa lang.
Big Bro Daddy Los TV. Buzzer Beater! The Great Pretender!
Wala.
Wala na.
Ayo.
Late pala to, late.
Oh.
Oh, late man. Una mo siya ugon.
Oh, ay pula. Yung pula, yung Saudi pare ka ng 22, inilagay lang ulit. <laughs> Oh.
Binalik.
Ilang minutes na lang po?
Pats Vlog Vibes.
Pagaw, Tambucho, shout out.
Salamat, Pat.
Chubby TV, Big Bro, shout out.
Oy.
Salamat, salamat. Boss Edo G.
Shout out sa Bulitas.
Ah, Boss Nato, Step Ice Official yan. Thank you so much sa inyong lahat. Sa 600. Oy! Daddy Luz TV! Daddy Luz TV! Nandyan na si Daddy Luz! Ay! Ay! Rolando Ferrer! I love you! Boss Rolando! Last winner! Last winner!
Passer Bete, meron pa tayong 2 minutes.
<laughs> Ah! Oh, thank you!
Sa 1,000. Oy, 1,221 viewers.
Oh, ayan, shout out ka Utoy! Yo, shout out the Great Pretender!
Ala! Ala, Kabugoy. Dito mo basahin, oh. Late yung sa'yo.
Meron pa, oh. Ha?
Oh, late yung sa'yo. Step Ice, ano sa'yo?
Oy, late nga yung aking ano. Bakit ganun? Step Ice.
Basta idol ka takbo watching
Official siya. Ay, maraming maraming salamat kay Step Ice.
Tsaka si Pat's Vlog Vibes.
Oy! Late pala yung aking comment section.
Oh, late eh, ayaw mo ayusin eh. Eh, akin, ang aking class.
Mag 30 minutes na kayo.
Pamasahin natin.
30 minutes na.
Daddy Loads ha, magta-30 minutes.
Vibes, siya.
Oh, mapaalam na.
Magpapaalam na kami. At saka kay Maring Step Ice Official.
Thank you so much.
Ah, ito kayo. Paalam na kayo.
Paalam na.
Gano'n, gano'n, gano'n. Yan. Oh, punta kayo sa live ni Fiona. Nandun. Magla-live na kayo yun. Inaantay na kayo lahat doon. Tara.
Ah, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
I love you. Boss Edo G.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Sa Team Mayor, parang Joel Sicondes. Salamat sa inyo lahat. Bye-bye. Lagi kayo mag-ingat. I love you. <laughs> Oo, nakadali 7,000. 7,000. 7,000.
So, ayan, uwi na po sila, idol.
Bye-bye.
Bye-bye. Salamat. Salamat
Sige po.
Ay, maraming maraming salamat.
Salamat sa inyo.
Thank you. Ice cream yummy.
<laughs>
Ice cream good.
Ay, balik kayo bukas. Tulog na kumain.
Sige po. Matutulog na si idol.
Thank you, thank you so much sa inyo.
Sige po.
Bye-bye.
Sige po.
Ingat, ingat.
Ingat po kayo.
Bye-bye. Ingat kayo.
Ha?
Ulitin mo yan, ha.
Oh, pa.
Alright, mga kababayan.
Bye-bye.
Maraming salamat ha, Kusina Girl. Thank you.
Sige po, kuya.
Bukas pala kung ano ba may biyahe. Uwi ba kayo bukas?
Baka hindi pa. Baka sunod araw na.
Sunod araw.
Walang ano, wala baka walang biyahe bukas.
Sana nga walang biyahe mga isang linggo.
Aba, malayo na. Ang tagal naman.
Oo, para banding tayo mga ilang araw.
Ano, katik, ano, katik?
Kainting po. Kainting.
Kain.
Kainting pala.
Salamat. Ingat kayo.
Salamat, Kusina Girl. Thank you.
May sinasabi
Salamat sa dinner.
Kira muna.
Tagal mo sinasabi.
Salamat po.
Balik kayo.
Welcome.
Tulog na ako. Bye-bye.
Armina, Armina, oh, may sinasabi.
Bye-bye, bye-bye.
Sige po, ingat po.
Sige, ingat tol, ingat, ingat.
Ay, babalik pa kami dito, mag-upload pa kami.
God bless.
Sige po, ingat po kayo.
Kailangan magbalik namin. Alas 2, gising pa kayo, ha?
Ay, gising pa po. <laughs> Kayo.
Ice cream yummy. So, ayun, uwi na po sila, idol. At andun na.
Oh, ang lamig.
Ice cream yummy.